DOH nakapagtala ng mga sakit dahil sa matinding init na dulot ng El Nino. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Nakapagtala na ang Department of Health o DOH ng iba't ibang health events sa bansa na may kinalaman sa El Nino phenomenon tulad ng water contamination, foodborne at vector-borne illnesses. Batay sa datos ng DOH, nasa 464 na kaso ng kontaminadong water sources ang naitala sa Cordillera Administrative Region, Region 11 at Region 4A. Habang 59 na kaso ng foodborne illnesses sa National Capital Region o NCR, Region 10 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Nasa 137 naman ang mga kaso ng vector-borne diseases gaya ng dengue at chikungunya ang naitala sa Regions 10 at 4B. Gayunman, tiniyak ni DOH Assistant Secretary Albert Domingo ang naturang bilang ng mga El Nino-related health events ay hindi pa nakakaalarma sa national scale. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.